Hello guys, kami ay tapos na kumain. Ngayon ay maghuhugas na naman ako ng pinggan ng aming kinainan. Ito ang ginagawa namin palagi. <clears throat> Pagkatapos kumain, maghugas ng pinggan. Ito ang ginagawa namin dito sa Singapore. Mahirap mag OFW. Kasi minsan nalulungkot ka. Minsan <clears throat> kung ano-ano naisip mo, lalo pa kung wala kang masyadong ginagawa. Ganito ang buhay namin dito sa Singapore, OFW. <clears throat> Pagkatapos kumain, magligpit, maghugas. Tatlo kami dito sa bahay. Dalawa ang katulong, isa lang yung inaalagaan namin. Magtataka kayo at marami kaming pinggan kasi tatlong putahe, may sasabaw, may sa gulay, may ano, si ma'am, ang mangkok niya dapat may takip. Pag umaga, ang gising ko is alas 7. Kasi pag alas 12, nagigising ako, nagpapalit ako ng diaper ni ma'am. Kaya nagigising ako alas 7:30, minsan alas 7, ganon. Pag alas 7:30, magbibigay ako ng gamot ni ma'am pag 7:30. Tapos, pag after 30 minutes, bibigyan mo naman siya ng almusal niya. Tapos ako, habang nag-aalmusal si ma'am, habang nag-aalmusal si ma'am, ako nag-aalmusal din.
Pagkatapos ko mag-almusal, maliligo na rin ako. Tapos, pagkatapos ko maligo, si ma'am naman ang papaliguan ko. Tapos, pagkatapos ni ma'am maligo, i-exercise ko naman siya. Yun ang aking ginagawa araw-araw. Subaybayan niyo ako sa aking vlog kasi papakita ko sa inyo kung paano ko siya ini-exercise. Kasi dati, hindi siya nakakalakad. Masakit likod niya, tapos yung dito niya masakit. Kaya may sling siya. Habang naghuhugas ako dito, yung inaalagaan ko ay pinaupo ko siya sa kama. Mamaya babalikan ko siya. Hindi ko naman sa inyo pwede ipakita yung employer ko at baka magalit sa akin. Baka bawal kung binibidyo ang employer. <clears throat> Ako okay lang ma-video ko itong ginagawa ko kasi very proud naman ako sa ginagawa ko kasi ito talaga yung pinuntahan natin dito na magtrabaho ng ganito. Maghugas ng pinggan, pagkatapos kumain, magligpit kung may aayusin, ganun. Kasi pag bakante naman ako, pa-cellphone-cellphone lang kasi libre wifi dito sa bahay na ito. May wifi. Kaya <laughs> nagsiselfon ako, kaya nagba-vlog ako. O, di ba? Libre wifi. Malay mo, dumami ang subscriber ko. Pangarap ko din magkasahod <laughs> doon sa YouTube na yon. O, di ba? Ganon-ganon talaga. Dito namin ito ilinalagay.
Ang pagtrabaho, hindi naman masyado mabilisan. Kasi baka mabasag ko ito. Ganito talaga ang buhay. Dati, ganitong oras sa amin, wala na akong ginagawa. Di ba? Kaya, pag OFW ka, yun. Pag ganitong oras, may ginagawa ka pa. Pahinga ko dito siguro ko alas 8. Kasi magpupunas pa, maghuhugas pa ako ng, ito, hugasan ko to. Madali lang to hugasan kasi minuto lang dito yung soup. Diba? <clears throat> Minsan, masaya naman ang OFW. Minsan, ang iba malungkot. Kasi, kung ang employer, hindi naman kasi pare-pareho eh. Yung employer ko dito, super bait. Biro mo, kwentuhan ko kayo, pagdating na pagdating ko dito, sabi niya sa akin, may wifi daw, mag-ano daw ako, mag-connect sa wifi. <laughs> Oh, hindi. Sabi ko, galing naman. Wala pa nga akong isang oras, pinapakonect na ako sa wifi. Oh, di ba? Kaya, <clears throat> masaya din ako. Kung magde-day off ako, di, ano, wala naman wifi ang cellphone ko. Kung hindi ka magpapaload. Paload ka ng bawat load, 300, kano, 350 sa atin. Eh, doon sa Pinas, tipid ko nga magpa-load. Kaya dito, titipid ako. Dati akong OFW ng Singapore. Noon, palagi akong padala-padala lang ng pera, resibo ang natira. Pero ngayon, hindi na, mag-iipon ako. Yan ang aking goal. Mag-iipon ako kasi matanda na rin ako. 50 years old na ako. Sa katunayan, hindi na nga siguro ako pwede tanggapin ng Singapore. Kaso, Pinaaral din ako ng ITE dito sa Singapore. Kaya natanggap pa ako ng MOM. Kaya kayong mga OFW dito sa Singapore, yung mga bata pa, kung pwede lang mag-aral kayo ng ITE. Institute Technical Education. Di ba? Tapos na rin ako maghugas. Kaya maglilinis na lang ako dito. Pupunas-punasan ko na lang. Ito. Punas-punasan lang. Tapos, itong tira namin na sabaw, ilalagay namin sa ref para bukas may sabaw din si ma'am, yung inaalagaan namin. Iinitin na lang namin. Tapos, magluluto na lang kami kung anong gulay. Hindi pa kami tapos maglinis.
I-call you. Tatagan kasi mali.
Okay.
Okay.
Hindi pa ako tapos mag-vlog. Mag-aano pa.
Excited ko kasi gagawin.
Sige.
Imelda. Imelda. Baka di ako sumawala kay balik. Ay.
Nabati ng boses mo.
Eh?
Yan ang aking nanay. Siya dito ang in charge sa bahay na to. <laughs> Hello, guys! O, tingnan nyo ang bait-bait ng employer ko. Tinawag ako kasi may ibibigay siyang wallet. Mamaya pupuntahan ko siya. Pero, ipiprepare ko muna yung kanyang pang-Google. Pangmumog, ha? Baka mamali ako sa English. Ipiprepare ko. Pangmumog niya ito. Chlorine. Tapos, lalagyan ko siya ng tubig. Kaya, hello guys! Please subscribe para masubaybayan nyo. Salamat!